What's up guys, for today's video, mag-a-unbox tayo ng order ko galing sa TikTok. Yung binili ko guys, yung lip serum. Isa itong pampapula ng sa lips guys, yung maitim mo na labi. Pupula yan guys pag nilagyan ito guys. In-order ko to kasi nakita ko sa TikTok. Parang legit naman, kaya gusto ko rin bumili. At gusto ko rin i-try kung legit ba talaga o hindi. Kaya bumili ako ng isa guys. 120. Isa ata, 120. Ayan, ito na guys.
Huwag na natin patagalin pa. Buksan na natin para makita talaga kung anong laman at matry natin kung totoo ba talaga na pupula ang lips mo kapag malagyan. Ito na guys. Ang liit lang pala guys. Ang liit lang pala. Hindi ko alam kung may side effect ba ito sa labi guys. Binili ko lang kasi sabi nila legit daw, pupula daw ang labi. Kaya bumili din ako ng isa. 120 lang guys. Kaya tara, buksan na natin ng dahan-dahan guys. At ilagay natin sa lips ito guys mamaya. Pagkatapos, tinanggal ko lang yung plastic. Ito guys, parang water lang, parang lang tubig yung laman ng bottle nito. Try natin guys kung pupula ba. Ayan, nilagyan ko yung lips ko guys. Parang nababakla na ako nito ah. <laughs> Ayan, gusto ko lang makita kung legit ba talaga yung pupula ba yung labi. Tingnan natin. Medyo pumula siya guys. Medyo pumula talaga siya guys. Oh, ayan guys. Legit talaga guys, pumula. Kasi maitim kasi yung lips ko guys. Kaya nilagyan ko. Ayan. Legit guys.
At kung gusto nyong bumili guys, punta kayo sa TikTok, search nyo lang pangalan, Lip Serum.